Ha? Apoy. Apoy. Sunog. Ayan guys, oh. So, gusto pa lumabas, oh. So, gabi na, oh. Ayan guys, oh. So, Nagkalat, oh. Bata mga kulit. Ganda nga po, tayo ng birthday ngayon, guys. Hello, Baby ko, sasama na naman. Kalen. Apoy. Ha? Apoy. Apoy. Sunog. Tama ka ba? Ha? Sakay ka na. Sakay na. Alis na oh. Kaya hey, si mama oh. Woo! Ayan guys oh. matagal mayak. and darling ko ganda o oh. so guys dito na tayo sa birthday kaya tayo guys sarap po sabaw ng ano papaitang kambing sarap kain po ninang <laughs> Ito, oh, ubos na yung minuto. Pansit. Yan guys, so nagkala to. Bata mga kulit. Huwag <coughs> <coughs> ka, ka. kang gumalaw. Tanggalin mo yung shoes. Masarap, masarap ang kambing. Balat ng kambing guys, oh. Sarap. Hey vlog. Wow. Hey vlog, welcome to my guys. Sarap. Guys okay, so. Sarap. Okay, so. Papaitan tulinong. Hey guys. Tulog kami sa bahay. Oh, dito na tayo. Halika na. Papasok na si Lolo. Gabi na, gabi na. Gabi na anak, gabi na. <laughs> Ayaw pang umuwi. Bitin ba, Bitin. Pili. Makulit Ayan guys so, oh. Gusto pa lumabas oh. So, gabi na oh. Oh. So,